Kamusta mga ka-Phantom? Ako nga pala muli si Phantom Guy, ang tagakwento ng iba't ibang istorya na totoong nagaganap sa bawat tao. Ang istoryang ito ay pinamagatan kong Crush Ako ng Amo Kong Babae. Ito ay shinare ni Mister Lance Estoba. Shoutout sa iyo ah, at ikukwento ko na ang ibinahagi mo sa aking karanasan sa iyong magandang amo. Ako nga pala si Lance, o tawagin nyo na lang L. Kaka nineteen ko lang at napahinto ako ng pag-aaral dala ng kahirapan dito sa probinsya ng Leyte. Gustong gusto ko makapagtapos at nangarap akong makipagsapalaran sa Maynila. Aaminin ko, may tsura ako at madami nagkakagusto, pero snubber ako eh. Dahil mas pinipili ko maabot yung pangarap ko kaysa ipagyabang yung sarili ko. Maraming tao ang gusto akong bilhin at meron pa ngang gusto akong ipagkasundo sa matandang mayaman. Tinanggihan ko ang lahat ng alok at pinilit ko pumunta ng Maynila. Dala ng kakaunting barya lang sa aking pitaka. Akala ko pagdating ko ng Maynila ay iba ang ugali ng mga tao dito kaysa doon sa probinsya. Pero halos pare-parehas din sila eh. Na porket walang-wala ko ay gusto na nila ako bilhin yung pagkatao ko. Maputi, matangkad at matipuno ang aking katawan. Kaya madaming naakit sa akin. Agad at agad akong nakakuha ng iba't ibang klase ng trabaho. Sa isang taon ko sa Maynila ay nanawa ako bilang kargador dahil din sa liit ng sahod at alam kong hindi ako makapag-ipon sa pag-aaral. May nag-alok sa akin na trabaho. Nasuki ko siya sa palengke. Siya pala si Ate Eliza. Maganda naman siya, sakto yung katawan, alindog ay mapapalingon ka, at yung likuran niya parang gusto mong sagiin. Hindi ko siya gusto ah, dahil sinasabi ko lang yung impresyon ko sa kanya. Nag-offer sa akin si Ate Eliza ng trabaho bilang isang all-around boy sa kanilang mansyon. Ilang linggo ay sinundo niya ako at nag-start na mag-stay in ng trabaho sa mansyon niya. Wow, ang laki po pala ng bahay niyo, grabe. May swimming pool pa. Laking gulat ko sa pagpasok namin sa gate habang papasok ang sasakyan niya. Agad niya ako hinatak, hawak sa aking braso na papasok sa mansyon niya. Nasasagi ko yung pakwan niya habang naglalakad kami dahil sa pagkakapit niya sa akin. Ipinakita ni Madam Eliza yung bawat sulok ng kanyang bahay mansyon. Tinanong ko si Madam kung sino yung mga kasama niya dito. Si Madam Eliza ay thirty-one years old pa lang. Ikinasal daw siya ng maaga at ngayon ay andito kasama niya sa mansyon na si Sir Gabon na sixty-eight years old na. Grabe, pinapunta niya ako sa kwarto nun at nakita ko asawa niya na naka-wheelchair na lang at hirap na tumayo.
Meron silang isang katulong na si Ana, forty years old na, at ito rin daw yung nag-aalaga minsan sa kanyang two years old na anak na lalaki. Pinakilala na niya lahat sa akin at tinuro ang mga gagawin kong mga trabaho at doon nagsimula na ako. Ilang araw ang lumipas ay favorite kong linisin ang swimming pool nila na nasa likod lang ng bahay at tapat lang ng kwarto ni Madam Eliza. Pansin ko hindi niya madalas katabi o kasama yung asawa niya na dun sa kwarto na sa second floor natutulog. Habang ang yaya naman ay madalas din wala at namamalengke. Maging ang anak niya ay madalas nasa nanay niya na pumupunta sa kanila para dalhin ito. Kaya madalas pansin ko na kami lang ni Madam Eliza ang naiiwan sa malaki niyang mansyon. Grabe yung yaman nila, halos lahat ng gamit, mamahalin, nakakatakot nga makabasag eh. Tuwing aalis si Madam Eliza ay sinasama niya ako bilang bodyguard daw o tagabuhat niya. Pansin ko sa tuwing umaalis o kasama ko si Madam ay nakahawak siya lagi sa braso ko sa tuwing naglalakad kami. At yun yung kinakatakot ko na baka mapagkamalan kami magjowa o may makaalam na mag, may makaalam na sa ginagawa ni Madam. Sinubukan ko iwasan si Madam nun para iwas iskandalo o chismis, at yun ang kinagalit niya sa akin. Pinagsisigawan niya ako sa silid na tinutuluyan ko at binantaan na hindi ako papasahurin pag hindi ako sumunod sa mga gusto niya. Pansin ko kay Madam na namumula siya sa tuwing nagagalit dahil siguro sa kaputian niya na rin. Biglang tumawag sa akin si Mama nun at nanghihiram ng pang-ospital ng kapatid ko dala ng may sakit daw. Wala akong choice kundi humiram o bumali kay Ma'am Eliza. Wala pa si Madam nun at inaabangan ko umuwi. Nag-call siya sa akin nun nung gabi at nagpapasundo sa isang bar sa Timog at tila lasing kausap. Need na need ko na yung pera para ipadala kinabukasan. Pero mukhang mahihirapan akong sabihin ngayong gabi dahil lasing si Madam. Sinundo ko na rin si Madam sa bar at tila sobrang lasing nga at sobrang kulit sa loob ng sasakyan. Pumasok na kami ng gate sa mansyon pero iparada ko daw sa pinakalikod ng mansyon. Nagtataka ako nun dahil tago yung part na yun at baka trip niya lang na dun dalhin dahil lasing, lasing siya. Ayaw niyang bumaba nun at kinukulit ako na para siyang bata. Dito bigla ako inungkat na babali ako ngayong gabi at papadala ko kinabukasan. Nagalit siya bigla nun at hindi pumayag.
Nalungkot ako sa totoo lang dahil need ni mama talaga eh. Bumaba na ako sa sasakyan noon pero si madam ay nasa loob pa rin. Bigla niya akong tinawag at pinapasok muli sa loob ng sasakyan. Hawak niya ang pera sa kamay niya pero bigla siyang bumulong sa akin. Sundin mo ako ngayon at bibigay ko sa iyo ito pagkatapos. Kinuha niya ang kanang kamay ko at ipinasok sa hinaharap niya. Hinaharap niyang damit. Nagulat ako at natakot na baka may makakita. Pinilit niya akong diinan ko daw at laruin. Kapang-kapa ko yun pero hindi ko gusto yung ginagawa ko. Kaya never nanigas yung, yung ano ko, yung akin. Pumikit na lang ako habang pinapalaro niya ito kabilaan. Kita ko kay madam yung pagkapikit niya sa ginagawa ko. At kumakagat labi pa sa tuwing sinasabay niya yung kamay niya sa kamay ko. Madam, baka okay na po ito. Tama na po. Sabi kong mahinhin. Bigla niya akong sinampal nun at sabay sunggab niya sa aking leeg. Oo, lalaki ako. Pero bakit ganito? Parang di ko gusto. Maganda naman si Madam Eliza. Solid yung katawan at swerte yung lalaking makakasulit sa kanya. Nakokonsensya ako dahil may asawa siyang matanda at may sakit na ito. Pero para sa pera, kailangan ko ito tiisin para kay mama. Grabe, nangangamoy alak ng leeg at katawan ko sa ginagawa ni Madam Eliza sa akin. Kinuha niya ang kamay ko at huwag ko daw tigilan ang ginagawa ko kanina sa hinaharap niya. Pinalipat niya ako sa backseat at doon umupo. Ikis ko daw siya habang nakaupo siya sa aking mga binti. Pumikit ako at pinilit na hindi siya amuyin dahil sa tindi ng amoy ng alak ni Madam. Itinaas niya ang pang-itaas ko pero di ako pumayag. At muli, sinampal niya ako. Napaluha ako nun sa sakit dahil sa kanang pisngi ko na naman niya inulit. Bumababa na nga yung dress niya na yun sa sobrang likot niya at paiba-iba ng pwesto. Inutusan niya ako na ibaba ang maong ko at no choice na talaga ako eh. Pumikit muli ako pero nagalit na naman siya na bakit di daw nakatayo ang akin. Kinamay niya ng kinamay ito pero sadyang nahihirapan ako eh. Kita ng dalawang mata ko kung paano niya laruin, kainin at inihampas ang bagay na hindi naman para sa kanya. Bigla niya ibinaba ang dress sa itaas at doon ko nakita ng buo ang pakwan na may dalawang buto. Ngumiti si Madam nun dahil tumutok sa kanya ang ano ko dahil sa pagkakatanggal niya ng pang-itaas.
First time ko kasi makakita sa personal at sa harap ko mismo ang ganun kalaki at ganda ng hugis ni Madam. Ginamit niya yung umaapaw niyang yun sa akin at kung ano-ano pa ang ginawa, saka ko nailabas yung akin. Sabi ko sa labas na, pero pinipilit niya kagat-kagatin ito hanggang naisabog ko. Ngumiti si Madam Eliza nun at iniluwa niya sa tissue after ko nun. Yumakap siya bigla sa akin at dikit na dikit ang bilugan niyang pawisan. Ibinalik ko na ang suot ko habang si Madam Eliza ay inutusan ako na iangat ang kanyang dress sa katawan niya. Binigay na ni Madam yung bali kong five K at sabay halik sa pisngi ko. Inakay ko si Madam paakyat dahil antok na siya sa kalasingan at tila ang kulit niya pa rin. Itinabi ko siya sa kanyang asawa sa kwarto nito sa second floor. Muntik na makita ng asawa niyang nakahiga na ayaw kong bitawan ni Madam. Buti na lang nakaalis agad ako. Humiga na ako sa silid kong yun at itinago ang aking pera. Isang oras ang nakalipas ng gabing yun ay biglang may kumatok sa pinto ko. Tinanong ko kung sino pero walang sumasagot. Pagbukas ko ng pinto ay bumungad si Madam Eliza na naka-nighties. Kinuha niya agad ang kamay ko nun at pinipilit niya ilagay sa kuweba niya. Sabay akap siya sa akin nun pero inalis ko siya sa pagkakayakap sa akin. Madam, tigil na po. Masama po ito. Doon na po kayo sa asawa niyo, please. Pakiusap ko sa kanya habang ibinababa niya, ibinababa niya na ang kanyang... Guys, ito muna ang ending ng part one ng istoryang ito. Para sa part two ay i-comment nyo lang. Phantom Guy here. Thank you po.